Nako, medyo kinulang tayo sa plano. Sa totoo lang, medyo na late tayo. Sana pinaghandaan natin konti. Pero matagal nang sinasabi ng DOST, pasaway naman tayo, ayaw natin maniwala. Last year pa ito sinabi. At ngayon, lahat tayo nahihirapan na I believe that there's drought in 31 provinces. 41 provinces are now enduring El Niño. But El Niño, I think let's not get caught flat-footed. Let's listen to our scientists for a change. Pagkatapos ng El Niño, may La Niña, kaya maghanda tayo. At talagang paghandaan natin, tignan natin yung datos. Ikalawa, yung ating mga small irrigation na narito, i-repair natin kasi importante yan. At yung imbakan ng tubig, yung mga SWIP at SFR, yan, hindi naman natin kasi inaasikaso. Some of them need to be really rehabilitated. At hindi tayo kailangan gumamit lagi ng malinis na tubig. Matuto tayo ng mga bagong technology. Yung pinaghugasan ng plato, yung pinagliguan, pwede naman yung pandilig. Siyempre, magtipid-tipid, no, ng gray water. And sabi nga sa Ilocos, magtipid, shower with a friend. O, ayan. <laughs> And then, <laughs>